Kamusta mga kababayan? Narito po tayong muli para magbigay sa inyo ng update tungkol sa BagyongJulian na patuloy na lumalakas habang ito ay lumalapit sa kalupaan. At kung hindi pa kayo subscriber ng channel, make sure to subscribe para lagi kayong updated sa mga kaganapan sa lagay ng panahon. BagyongJulian na ngayon ay isa ng tropical storm ay patuloy ngang lumalakas at ayon sa huling datos na inilabas ng PAGASA, ang sentro nito ay nasa 465 kilometers sa silangan ng Aparri. May taglay itong lakas na umaabot ng 65 kilometers per hour at may bugso na aabot ng 80 kilometers per hour. Bagamat mabagal ang kilos nito, inaasahang magdudulot ito ng malakas na ulan at hangin sa mga susunod na araw. At ngayong gabi, inaasahan na ito ay kikilos pakanluran at tatawid ng hilagang bahagi ng Luzon papunta sa Batanes at Babuyan Island. Ito yung track ng bagyo. At sabi nga dito sa forecast, mas lalo pa itong lalakas habang binabaybay niya ito. Kaya inaasahan na magiging isa na itong ganap na typhoon sa Lunes. Pero hindi pa din inaalis ng PAGASA ang posibilidad na ito ay maging super typhoon habang lumalapit ito sa Batanes at Babuyan Island. Pwede kasing mangyari yung rapid intensification na sa maikling panahon nagiging super typhoon agad ang bagyo. Sa ngayon, ang mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay makakaranas ng malakas na hangin, kabilang na dito ang Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Island, ilang bahagi ng Isabela, Apayao at Ilocos Norte. Ang mga lugar na ito ay pwedeng makaranas ng 39 to 61 kilometers per hour na maaaring magdulot ng minimal hanggang minor na pinsala. Para sa ibang lugar tulad ng Aurora, Calabarzon, Romblon at Bicol Region, asahan na rin ang malakas na hangin bukas ng linggo, September 29, lalo na sa mga baybayin at kabundukan na direktang matatamaan ng hangin. So mag-ingat po tayong lahat, lalo na yung mga kababayan natin na apektado nitong bagyo. Bukod sa malakas na hangin ay magdadala rin ito ng matitinding pag-ulan sa mga susunod na araw, lalo na sa Lunes. Asahan ang malakas na pagbuhos ng ulan sa mga lugar tulad ng Aurora, Calabarzon at Bicol Region. Maghanda para sa posibleng flash flood at mga landslide sa mga mabababang lugar at kabundukan. Lagi po natin tandaan na ang matinding ulan ay pwedeng magdulot ng mabilis na pagtaas ng tubig, kaya't mahalaga ang maagap na paghahanda. Okay? So yun lamang po ang WeatherUpdate natin for today. Salamat sa pakikinig at patuloy po tayong mag-ingat.